Senator Imee Marcos tuluyan na ngang nilaglag ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Junior Bali-balita na ito daw ba ang nasa likod ng inahahaing impeachment laban sa Pangulo ayon sa mga supporters ni, P- ni P B B M. Romualdez at Lisa Araneta Marcos harapan na ding kinalaban ni Imee Marcos. Vice President Sara Duterte pinapas- pinapanagot at nais ma-impeach si Pangulong Marcos sa pagkakakulong nga sa Netherlands ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito panoorin natin ang mga maiinit na balita.
Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni V P, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako. I'm me. Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos. At kapag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama. Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya. Kaya malinaw, ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Kaya
We have your thoughts on the statement of Vice President Sara Duterte saying that the president should be held accountable for the arrest of her father, former President Rodrigo Duterte. Sabi po niya, um, dapat talaga managot ang Pangulo ng Pilipinas because he allowed foreign entity, foreign organization to interfere with our national sovereignty.
Dapat siya managot kasi that is an impeachable offense. It's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust.
Action po, Usec.
Uh, unang-una po, ang pamahalaan po, ang administrasyon po, gumawa po ng hakbang na naaayon sa batas at uh, ito po ay in cooperation with the Interpol. Ang pamahalaan nagsuko man po uh, kay uh, dating Pangulong Duterte. Siya po ay kinukonsiderang isang akusado, isang suspect sa crimes against humanity, particularly murder, na ang nagsampa rin po ay kapwa Pilipino na di umanong biktima ng um, extrajudicial killings ng madugong war on drugs. Ang ginawa ng pamahalaan ay hindi naman po pagsuko ng soberenya, kundi pagsuko ng isang akusado. Uulitin po natin ang sinabi ng Pangulo sa SONA twenty twenty-two.
I will not preside over any process that will abandon even one square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Hindi po ibebenta o isusuko man ng Pangulo ang anumang parte ng ating karapatan sa bansa, kanino man.
So, Usec, having said that, you don't see any basis for the president to be, um, I mean, isn't this a ground for impeachment? Kasi isa rin po yan sa sinabi ni V P Sara na sabi niya, um, it's an impeachable offense, it's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trusts. Trust.
Tama po. Ang opinion na nanggagaling sa ating uh, Vice Presidente ay walang pinanggagalingan, walang basihan.
Next question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Ma'am, regarding pa rin po dun sa I C C arrest ni former President Duterte, the Office of the Ombudsman is uh, requiring Marcos admin officials to file their counter affidavits. For, uh, this is regarding Senator Imee's request to probe high-ranking officials of the government involved in the arrest. Una po, ano po yung reaksyon ng Malacanang dito and do we expect the administration's full cooperation on the matter?
Alam naman natin po kung ano po ang kapangyarihan ng Ombudsman. Sa napakabilis pong pag-aksyon ng Ombudsman sa reklamo pong ito ni Senator Imee Marcos, tayo naman po ay tutugon. Ang mga nasabing mga opisyal ay tutugon po at uh, sila po ay magsasubmit ng kanilang mga counter affidavits. At uh, muli, sasabihin natin, ang kanilang mga ginawa ay naaayon sa batas.
May directive po ba na specific si Pangulong Marcos tungkol dito?
Unang-una po, lagi naman po sinasabi ng Pangulo, sundin ang batas, kung anong procedure na, na valid at legal, dapat lamang po sundin.
Follow-up question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, nabanggit niyo po yung napakabilis na aksyon. Ano ho ang ibig sabihin niyo doon, Usec?
Mabilis mo naman talaga.
No, but uh, is, is there anything unusual doon sa with the with the speed at which the ombudsman issued that order?
Wala po ako masasabi, basta ang sabi lamang po natin ay mabilis po ang pag-aksyon.
Thank you.
Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po ulit. I'm sorry, uh, Usec, for bringing this up uh, again. Uh, regarding doon sa ilang ulit ng hindi pagkakabanggit ng Pangulo uh, doon sa pangalan ni Congresswoman Camille Villar sa mga nakaraang campaign sorties. Malapit na matapos yung pangangampanya. And uh, Again, uh, Usec, ano bang status ni Congresswoman Camille para sa Pangulo? Naroon pa po ba yung ah, tiwala? Bahagi pa rin siya ng alyansa.
Ah, unang-una po, ang Pangulo po, ang nais niya na makasama sa gobyerno ay mga taong tapat sa tao, tapat sa tungkulin, at hindi pansarili ang inuuna. Pinili po ng Pangulo ang mga senator rebels po sa alyansa dahil yun po ang kanyang paniniwala. Kung meron po man na hindi makakatugon sa ganitong klase ng kanyang paniniwala na maging tapat sa tao, maging tapat sa taong bayan, ang tiwala pong iyon ay maaaring mawala.
Um, next, follow-up question, Usec, from Maricel Halili.
Sorry, ma'am, what do you mean by that? Um, was it a deliberate effort uh, from the president not to mention the name of Representative Camille Villar dun sa sunod-sunod na mga proclamation rally?
Ang hindi po niya pagbanggit sa akin natatandaan ay yung nangyari sa Cebu, pinakahuli. Pero kung ano man po ang um, paano niya to nas, paano niya itong nagawa o paano niyang hindi nabanggit ang pangalan ni Camille Villar, tingin ko po ay nasa Pangulo po yun. Wala po tayong personal knowledge kung ano man po yung kanya nasa sa isip o nasa kanyang damdamin ng mga oras na yon.
Pero meron po bang nabanggit si Presidente uh, personally kung ano po yung tingin niya ngayon dun sa status ni Representative Villar?
Ah, sa akin po, personally, wala. Ah, tanungin po natin kung meron po ah, kay Congressman Toby.
Sinabi ng uh, pala, Palace na huwag kang asal bata makasiri doon sa remarks mo na hindi mo ituturo kay B B M kung paano ibababa yung twenty pesos na kilo ng bigas. Sabi ni Claire Castro, yung best friend mo.
Kanino galing yan? Sabi ko na nga, di ba, ah, huwag na tayo makinig kay Claire Castro kasi isa siyang gigo, garbage in, garbage out. Tama na.
Vice, at tanong ko lang sa local, ah, umaasa ba kayo sa M I L F may papangalanan sila or endorse sila from P D P Laban? And ah, nagtataka ba kayo kung hindi sila nagsasalita after P R R D na dinala sa Hague?
Sino? M N L F?
Ang M I L F?
M I L F? Um, well, ah, katu- katungod na no sa tanan organis- organisasyon kung ah, unsa ang ilahang pamulitika. Ah, ang importante lang nagkasinabot sila sa ilahang ah, sa sulod sa ilahang organis- organisasyon kung asa padulong ang ilahang mga suporta. Wala ta mamugos ah, bisan kakinsa. Kita nagapresenta lang ah, sa katawhan kung ah, paunsa sila una magpili og mga leaders ah, base lang sa historical mistakes nato.
uh, in choosing our leaders. And uh, next is uh, straight straight na vote sa P D P, sa Duterte Senators.
Kung o kung wala sila nabanggit about after your father na dinala sa
V P, uh, according kay Cong- Congressman Adiong sa Lanao po, uh, urged Vice President Sara Duterte to stop her shame campaign against administration candidate and call on a political leader to restore decency, dignity, and uh, civility in the conduct of electoral campaign. Anong reaction mo dito, V P?
Okay, pahiram ko sa imong pudik-pudik.
Dara, V P, oh. Kay, kay Adiong na, V P.
Adjong, uh, shame campaign against the administration o called on all political leaders to restore decency, dignity, and civility in the conduct of electoral campaigns. Ah, si Adiong manggod, produkto manggod ni siya sa warlord, warlordism nato diri ah, sa Mindanao.
I'm sorry, reaction.
So I don't think he is the proper person to talk about decency, dignity, and civility. Kay ang iyahang pagdaog dinha sa Lanao tungod na sa grip sa ilahang dynasty.
Napa, V P.
Next.
Kanay susunod.
Contrary to her very outspoken nature, House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the Fifth of La Union on Monday said impeached Vice President Sara had seemingly adopted what may be described as a deafening silence when China made illegal activities in the Philippines, Sandy Cay, which is part of the Spratly Group of Islands. Unsa daw niya ang ginaistoryahan?
South China Sea. Ah,
Kani si Kuan, isa pod ni.
Murag, murag, pabor daw ka sa China, ano, V P?
Si Ortega, mura pod ni siya og si Adiong. Produkto sa war, war ngano mabulol si Ortega, mo mao pod ni siya si Adiong.
Warlord. Warlordism.
Produkto sa warlordism dinhi sa ato ang nasod. So, angay niya nga mo-adopt pod og deafening silence ay wa siya katungod mo abli sa iyahang baba. Where does her loyalty really lie? China or Philippines? From my perspective, it seems she knows nothing in campaign but to engage in political mudslinging. Hit P B B M administration allies, but China as her stone-etched template, accused Duterte. So, um, hindi ba obvious nga naa ko diri sa Pilipinas nagapangampanya para sa mga kandidato para sa ato ang nasod?
Kay Ortega,
So, of course, I am pro-Philippines and nothing else. She's been going around hitting almost everybody, but never China. Of course, kung i- ngano atakihon man nako ang China sa ato ang kampanya diri sa Pilipinas? Nga ang problema nato diri ang kawalan ng pagtutupad ng mga pangako, sama na sa twenty ang bugas. And uh, finally, Sa pangalan na niya?
Ortega.
Ah, kana iyang pangalan. Ayo, don't change the topic, boy. The topic is promises made and broken again and again.
Last two questions. Ano?
Napa V P, katong ga, ningon ka gahapon, i- i-repeat lang namo nga dapat managot ang pangulo sa pag ano sa kay ah, Digong pagkidnap.
Yes! Dapat. Because number one, dili to mahitabo ang pagkidnap kay President Duterte diri sa ato ang nasod kung wala to'y approval sa presidente. Dili na makalihok tanan. Uh, from uh, di, dili na mo stand down ang A F P, dili na molihok ang P N P kung walay go signal sa ilahang mga secretaries, kung walay, di ba yan masyadong malapit?
Hindi, hindi naman, ma'am.
Gwapa kay kadra V P O.
Yeah. Tama, lapit.
Kanang um, di na makalihok ang P N P, dili na makalihok ang A F P kung wala na approval sa ilahang secretaries, and walay secretary nga mulihok kung walay approval sa presidente. V P and um, yes, dapat siya managot kasi that is an impeachable offense.
Last, last.
It's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust because they allowed the foreign jurisdiction to intervene in our national sovereignty. We did not have any obligation to cooperate with the I C C because we already um, kana we already filed our petition to withdraw from the I C C and walay jurisdiction ang I C C para mubuhat og investigasyon kay President Rodrigo Duterte o bisan kay kinsa man.
Withdrawal.
So yes.